Hi everyone! It's me, Liziel, and welcome back to my channel and to my vlog. So ngayon lang tayo ulit yung nagkita-kita, diba? So let's go na guys, magbabasa na tayo, okay? Number one question. Ma'am, pwede po ba sa month covered kahit ilang beses ka mag-top up? Halimbawa po, January twenty twenty-two, nag-top up ako ng five hundred pesos. Tapos, January twenty-three, nag-top up ulit ako. Pwede ba yon? So, yung top up na tinutukoy niya, ito yung top up natin sa Pag-ibig contribution, no? Kahit employed ka, binabayaran ka ng employer mo ng Pag-ibig contribution gamit sa salary deduction mo. Ngayon naman, kung gusto mong i-top up yung contribution mo, pwede rin natin gawin yon. Sa loob ng month of January, dalawang beses siyang magta-top up, January twenty-two and twenty-three. Pwedeng-pwede naman yun kahit ilang beses ka pa mag-top up ng iyong Pag-ibig contribution sa loob ng isang buwan, go lang ng go. Pwede yon. Pero, counted po yon as for the month of January. Siyempre, January pa din ang kanyang period covered. Okay? Sa mga hindi rin updated dyan, sa mga hindi pa nakakaalam, magandang balita para sa lahat ng active member ng Pag-ibig Fund ay effective na po ang ating increase ng ating Pag-ibig contribution from one hundred pesos to two hundred pesos. Ang ating sahod ay mababawasan na ng two hundred, from one hundred ay magiging two hundred na ang makikita natin sa ating mga payslip pagdating sa Pag-ibig Premium or Pag-ibig Contribution. Yay! <laughs> So masaya ako. Kayo ba masaya kayo? Guys, ako masaya ako at dapat maging masaya tayo kasi tayo din naman ang makikinabang niyan. At saka higit sa lahat, ang kagandahan kasi kapag employed tayo, syempre, kinakaltasan tayo sa ating mga sahod ng two hundred. Ngayon, yung two hundred na kinakaltas ni employer sa ating sahod ay tatapatan din nila yun ng two hundred pesos. So, it means sa loob ng isang buwan or monthly, tayo ay binabayaran ng four hundred pesos. O, di ba? Imagine guys, four hundred pesos na ang ibabayad sa ating monthly contribution. So, ito po ay effective na sa February one. February one and today is February two. So, effective na siya kahapon. At syempre, yung ating Pag-ibig loan, kapag maglo-loan tayo, ay mas mataas na yung makukuha natin. And then kapag nag-file kayo ng mga Provident Fund, kapag umabot kayo ng fifteen years and twenty years, syempre mas mataas na yung makukuha natin, di ba? And now, proceed naman tayo guys sa ating concern number two. Hello po, pa-help naman po. Bakit kaya di ako makaloan? Third loan na po sana. In default. In default. In default po siya, pero almost one year na ako nagbabayad eh. Employed din po. Nag-maternity leave kasi ako ng June to August twenty twenty-three.
Pero almost one year na po ang nakapagbayad or nakapagbayad. Bakit naka-in default? Please enlighten me. T Y S M. Thank you so much. You're welcome so much. <laughs> Ang sinasabi niya dito sa kanyang comment, nakapag one year na bayad na siya before siya nag-maternity leave. So, medyo naguguluhan siya, no? Kasi naka one year ka ng bayad, and then, pagbalik mo ng duty, gusto mong mag-loan, pero naka-loan in default ka. Kapag naka-loan in default kasi tayo, matik yan, hindi talaga tayo makakapag-loan. Kasi nga, bawal ang merong mga lapses or mga past due sa Pag-ibig Fund. Bawal yung meron tayong mga buwan na nakalimutan or nakaligtaan natin bayaran. June to August, naka-maternity leave. June, July, August. So, in three months, naka-maternity leave, no work, and then hindi ka rin nag-self-voluntary ng payment. So, matik yun, in three months, June, July, August, ay meron ka ng buwan na napabayaan, bayaran. Kaya pasok ka talaga sa loan in default. Kahit naka one year tayo guys, one year and five months, one year and eight months na bayad, pero meron ka nakaligtaan na bayad kahit isang buwan lang yan guys. Pasok ka pa rin sa loan in default. Bawal kasi yung meron tayong mga nakakalimutan na payment sa ating mga loan remittance. Okay? So, sana ay na-enlighten na po kayo sa ating explanation. At syempre, dito lang muna nagtatapos ang ating video. And see you on my <laughs> next vlog, guys. Thank you everyone! At syempre, huwag niyo naman kalimutan na mag-subscribe dito sa aking YouTube channel at magbigay ng like sa aking video. Kita-kits ulit tayo ninyo sa aking <laughs> next vlog. Thank you everyone. Bye and God bless!